Okay mga kabiyahero, kahapon po ay ginawa natin yung uh, bahaging napingas po ng ating kabitan ng uh, tornilyo dito sa ating uh, motorsiklo. At pagkatapos na pagkatapos po ay isinunod naman po natin ay inoverhaul po natin itong ating uh, karburador dahil uh, namamalya po yung kanyang tunog. At uh, gusto po nating uh, i-check dahil uh, yung layo po ng distansya ng Bicol Balikan hanggang uh, mula dito sa Metro Manila, eh napakarami po ng iba't ibang uh, gas station na ating uh, pinagkargahan, eh baka po mayroong hindi magandang gasolinang nagamit or uh, may marumi. Kung kaya't uh, dinistrongka na po natin at uh, isa-isa na po nating nilinis yung kanyang mga jet at uh, iba pang mga pyesa mga kabiyahero.
So ayan, nabuo na po natin yung ating uh, karburador at ngayon naman po ay oras na para muli po nating uh, ibalik doon po sa kanyang uh, cylinder block mga kabiyahero.
So, okay. Naibalik na po natin yung karburador, naibalik na rin po natin yung ating uh, gas tank at uh, natesting na rin po natin. At uh, okay, bumalik na po ulit sa dating uh, performance yung tunog po ng ating uh, makina, mga kabiyahero. So, salamat. Isa na naman pong uh, D I Y yung ating naihatid sa inyo. Hindi na po natin ibinayad sa labas. At syempre, siguro, oras na po para muling magpaalam.